Si Loki pala ang pakay ng dalawang Holy Knights mga tol. Hindi nga biro ang lakas nila dahil sa binanatan nga agad ng babae ang isang giant dahil lamang sa ayaw nitong sumagot. One Piece Chapter one thousand one hundred thirty-five spoiler at ang title nga nito A Cups of Friendship. At sa cover page mga tol, eh nakalaya na nga raw si Tama na kung maalala nyo nga sa nakaraan, eh nakidnap na naman ni Holdem. Nandun nga si Yamato kaya siguradong natulungan niya nga si Tama. So ang una nga nilalaman ng spoiler eh patungkol sa Owl Library. Ang pangalan nga raw ng malaking kuwagon dyan, eh Blue. At siya nga ang dahilan kung papaanong lumalaki yung mga librong ipinapasok sa library na yan. Nakakain nga raw ito ng Iko Ikonomi kung saan sa Devil Fruit nga na yan eh natatransform niya sa malaking size yung mga bagay. So hindi nga lang mga libro yung kaya niyang palakihin kundi mukhang lahat nga ng mga bagay. Si Colo naman daw eh dumating na dyan sa Walrus Academy. Nakita natin sa mga nakaraang chapter na sumunod nga siya matapos niyang makitang dumaan ang barko nila Brogy at Dory. At yung ibang mga higanting bata nga raw dyan sa school eh ayaw sa kanya dahil sa tingin ng mga ito eh matapang at agresibo yang si Colon. Habang si Colon naman daw eh ayaw rin sa mga batang yun dahil sa nakakainis daw ang mga ito. Bali yung mga bata kasi dyan sa Walrus Academy eh talagang ayaw na nga ng gulo. Pero nakita natin na hindi nga nila katulad etong si Colon. In fact eh gusto niya nga maging pirata at gustong sumama kila Shanks. Eh, ito pa nga matindi mga tol dahil sa nalaman natin na half giant half human pala yang si Colon. Ang nanay niya nga eh walang iba kundi si Ripley ang nakita nating biology teacher sa nakaraang chapter. At ang tatay naman daw ni Colon eh isang human, isang piratang sinasabing kasing lakas din daw ng isang giant warrior. Pero ang malaking tanong nga dyan mga tol, eh papaano kaya umabot yon? Napakalaking giant nga ni Ripley, nakita natin si Luffy sa dibdib niya, kaya bahala na nga kayo mag-isip kung papaanong ginawa si Colon. Isa pa nga eh sino kaya ang taong pirata na naging asawa ni Ripley at sinasabing kasing lakas nga raw ito ng isang giant warrior. Anyway, si Robin, Franky, Brook at Jinbei naman daw eh nagbihis din ng Viking dress gaya ng ibang mga Straw Hat. At si Franky nga raw eh talagang gustong makita ang legendary Adam Tree. Hindi na nga nakakagulat yan dahil sa alam nating si Franky ang gumawa ng Thousand Sunny at yung materialis nga na ginamit eh yung kahoy ng Adam Tree. Paliwanag nga ni Sol, yung ibang Adam Tree daw eh tumutubo sa iba't ibang parte ng mundo, pero yung nandyan daw sa Elbaf ang sinasabing pinakamatandang puno ng Adam Tree. Yan nga ang sinasabing pinakamatibay na kahoy sa buong mundo at siguradong matutuwa nga talaga si Franky na makita mismo ang punong yon. Anyway, eto kat naman sa kastilyo kung saan dumating nga ang dalawang Holy Knights, ang kamukha ni Shanks at ang isang babae. Gumalaw nga raw agad ang dalawa at may nahanap nga silang dalawang giant guardian. Sinabi ng babae na hinahanap nga raw nila ang isang giant na may pangalang Loki, pero talagang ayaw ngang sumagot ng dalawang giant guardian sa tanong ng babae. Kaya dahil nga dyan, eh inatake raw ng babae ang isa sa mga giant at dahil dyan, eh talagang napasigaw nga raw ito sa sakit. So napakatindi mga tol ang ginagawa ng dalawang Holy Knights. Si Loki pala talagang hinahanap nila. Obviously mukhang gusto nga nilang palayain si Loki at gamitin nga ito laban sa mga giant. Maring nalaman nga nila ang nangyari dyan sa Elbaf at talagang gagamitin nga nila ang sitwasyon para matalo ang mga giant. Mukhang galit nga rin si Loki sa mga kalahi niya dahil sa gusto niya ang tapusin ang mundo, kaya maaaring kung palayain nga siya ng dalawang Holy Knights eh kumampi nga talaga siya sa mga ito. O di kaya naman ang pakay nga ng dalawang Holy Knights eh yung legendary devil fruit na nakuha ni Loki sa tatay niya. Kung papatayin nga nila si Loki eh makukuha nga nila ang legendary devil fruit na yon at maaaring gusto nga talagang makuha ni Imsama ang napakatinding kapangyarihan na yon. Mukhang dadaanin nga talaga nila sa pwersa mga tol. Hindi nga patago ang ginagawa nilang paghahanap kay Loki. Maaaring pinatay nga ng babae ang giant guardian na inatake niya, kaya siguradong matinding kaguluhan ang mangyayari dyan sa Elbaf. Yung babae pa nga lang ang gumagalaw at wala pang ginagawa ang kamukha ni Shanks. Anyway, nagkaroon na nga ng party ang mga Straw Hat dyan sa village at ang mga giant. Nagkaroon nga ng Cups of Friendship si Brogy at Dory sa mga Straw Hat at yun nga eh pasasalamat sa ginawa ng mga Straw Hat para sa mga giant. At mukhang sign nga rin yan mga tol na talagang kakampi na nga ng mga Straw Hat ang Elbaf at ang mga giant. Pero ito nga matindi mga tol, sa last part ng chapter habang nagpa-party sila eh dumating nga si Jarul. Meron nga raw napakalaking espada ang nakatusok sa ulo ng giant at talagang biglang-bigla si Luffy at sinabi niya nga sa matandang giant na meron daw itong espada sa ulo. Bali si Jarul nga mga tol yung isa sa dalawang matandang giant na nakita natin sa flashback ni Big Mom. Yung isa naman eh si Jarul na siya namang napatay ni Big Mom. Kung matatandaan nyo nung inilibing si Jarul eh itinusok nga yung espada niya sa helmet, kaya maring isinuot nga lang ni Jarul ang helmet na yun na merong nakatusok na espada bilang tribute sa pagkamatay ng partner niya na si Jarul. Siguro eh putol nga ang espadang yun at hindi literal na nakatusok sa ulo ng giant. So ayun mga tol, ayun nga lang ang nilalaman ng spoiler. Kung nagustuhan nyo nga, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Syempre maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Baga!